Ah, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ah, ito po si J J S Hunter, ang inyong katingiro. Ngayon guys, may pakita ko sa inyo guys yung nakita kong tamilok sa loob ng bato. Kunin natin guys. Ayan guys, maliit lang siya nga <clears throat> tamilok. Ayan o. Ulo ni siya guys, ulo ng tamilok. Saka ito, yung katawan siguro to. Ano, ito, lampas dito. Maliit lang ito nga bato. Ito nga klase siya nga, ito nga bato nga klase siya nag, nakatira. Muna siya nga klase nga bato. Tamilok. Ayan, oh, ayan, oh. Muna siya guys. Ato ni siyang kuhaon. Kunin natin ito. Gamit itong one. Ato ni siyang silsilon. Basin di na siya mo, di na siya mubuwak. Yan guys. Manaw na ito na siya. Ito nang sugdan guys. O tipak. Tipak ko na siya para makuha na siya. Tamilok. Uh, yan. Yan guys. Oh. Yan, oh. Ang martilyo. Ito ang concrete nail. Ato na na siyang umpisahan guys. Ayan. Dito siya guys. Oh. Yan ang ulo. Oh. Dito guys siya. Oh. Muna ang forma niya guys. Nakatira siya sa bato. Ito siyang dire. Kung taas ni siya guys, taas ni siya, mabuak ni siya, ma-, ma-, maputol. Sa taas na. Ano guys. Wala.
Nawala guys. Ano ito? Ito. Na yan. Yan oh. Yan ang ulo niya guys oh. May halo siya, may halo siya. Pero ulo siya. Ulo siya sa tamilok. Yan oh. Maliit siya. Pero pwede ni siya guys. Pwede ni siya. Ilagay mo sa bao. Panghalo sa bao. Panglagay sa bao. Pang... Ayan. Kahit maliit siya. Yan ang malakas ang iyang bertod to. Kasi ulo. So guys, yun ang yan oh. Ito. Yan siya. Hampasan. Kasi may butas siya. Yan guys, ang ulo niya. Mata ng ulo. Para ilagay sa bao nga walang mata. Bao. Sa para sangkap. Yan guys. Yan ang ulo niya oh. Pakita ko sa inyo guys yung yan. Ang aking matamilok na kuan. Ito ang mga tamilok ng ulo guys. Ito hindi ko na to kunin kasi ulo siya tamilok yapon siya guys. Gini siya guys. Oh. Pero nakakuan siya sa bato. Pwede ni siya. Palaging dalhin. Ilagay mo lang sa bulsa. Yan. Ulo siya sa tamilok guys. Yan oh. Saka ito guys, yung aking ulo ng tamilok. Yan. Pangdipinsa ito sa katawan. Yan. Ang dami itong nag uh, nagtangan dito dito sa Mindanao.
Muna ang ilang dalahon-dalahon sa mga police army. Muna ilang gipangitaon dito sa Mindanao guys. Pag mahibaloan ni ng mga kuan antingero o mga anting-anting mga tao, muna ang iyang dalhon. Uh, muna ilang pang depensa. Yan guys, ulo ng tamilok. Saka oh, ito. Ayan. Ini guys, oh. Ulo ng tamilok guys. Muna gwapo pang depensa guys. Maganda ito sa pang depensa sa katawan. Daming nagtangan ito dito sa Mindanao. Ulo. Saka ito yung maliit guys. Kini nga gamay gamay nga ulo ng tamilok guys. Mo ni ang ilubong, pwede ni siya ibaon sa sa iyong katawan. Baon para baon para bao. Ilubong sa Bisaya, ilubong ni siya sa uh, imo ang lawas. Pero di ni siya pwede inani, kundi imo ni siyang lihaan. Sa kabilog siya, maliit lang. Ito ganito ana. Iliha mo o bairon na ba? Bairon siya guys. Para ganan, ganyan lang, parang ganito, maliit lang siya, ibaon mo sa katawan. Maraming nagbaon ito sa katawan guys. Yung ulo ng tamilok. Yan guys, oh. Daming naghanap na dito. Dito sa Mindanao. Mga military. P M lang sa akin kung, kung, kung gusto ka. Kung may gusto. P M lang sa aking number. Sa aking, uh, text lang sa aking number. Yan, nakakuha na guys. Oh. Mayroon ng sabitanan. Pwede na. Yan lang guys ang aking ipakita. <laughs> Thank you na lang sa lahat.